Pa-selfie daw.
Pagandahin mo.
Thank you, Father.
Thank you, Father.
Salamat po.
Sige po.
Salamat po. Bye. Ano ba, ano ba, ano ba? Kumusta ba? God bless.
This is it. Oh, I finally found.
Siya na ba? Well, kahit ang alagad ni Kristo nagtanong, siya na ba? Pero ang sagot ni Kristo, come and see. Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi niya pinagpilitang ako na yun. Ano? Sometimes the only way to know if he is the one or she is the one is to observe. Kaya ko bang tanggapin ang kanyang pagkatao? Mali yung naghahanap ka ng isang taong perpekto kasi wala na naman talagang perpekto ngayon. Patay na ang mga perpekto. Kung meron mang perpekto, apelyido na lang. No? Mahalaga din sa paghahanap mo ay kilala mo yung pamilya at kilala nila ang pamilya mo. Kasi pag nag-asawa ka, package deal tayo eh. Pag ako'y nag-i-interview sa aking ikakasal, isa sa akin tanong, nag-away na ba kayo? Kasi mahalaga kung ano ang inyong pinag-aawayan at paano nyo ni-resolve ang inyong pag-aaway. Ang sino mang taong mamahalin mo ay bibigyan mo ng kapangyarihan na ikaw ay saktan. Kaya ko bang tanggapin na ang taong ito sasaktan ako? Sasaktan ang aking kalooban, sasaktan ako dahil bibiguin niya ako sa kanyang mga pangako, sasaktan niya ako dahil meron pala siyang mga sekreto na hindi ko nalaman. Sasaktan niya ako. Ibubuhos ko ang aking pagkatao, may time na hindi niya maipagkakaloob ang kanyang buong buo. May mga taong kayang magtiis pero hindi nagmahal. Pero kahit kailan, pag ikaw ay magmamahal, dapat marunong kang magtiis. Ito na ba si The One? Ano? Itanong mo, kaya ko kayang tiisin ito? Iba rin yung kaya ko bang tirisin ito? Ano? Kasi pag ikaw ay nagmamahal, kahit ano, kaya mong tanggapin. Ewan ko kung nasagot ko yung tanong. O yan na ba? Siya na ba yan?